Gusto pang i-justify na itong si Mr. Robin Padilla yung ginawa na session na itong si Mariel Rodriguez, yung IV drop kung ano man. Anyway, so yun ay ginawa sa opisina mismo na itong si Mr. Robin Padilla. Nakita yung logo ng Senate, Philippine Senate logo, at syempre dapat lang na batikusin ang isang bagay na hindi tama. Totoo, hindi tama. Bottom line, illegal ang ginawa at dapat talaga ay panagutin, imbestigahan, at siguro dapat bigyan ng leksyon. Kasi yung mga taong hindi nabibigyan ng leksyon, paulit-ulit niyang gagawin yung mga ganyan. Hindi na rin siguro nakakaramdam ng kahihiyan ang mga katulad nito. Mga katulad ni Mr. Robin Padilla. Good job na andyan si na Senator Binay para tignan mabuti kung ano yung mali at tama dyan sa Senado. Kung ano yung tama at mali na ginagawa. Anyway, kalimitan mali ang ginagawa ng mga katulad ni Mr. Robin Padilla, Bato de la Rosa at syempre yung iba pa na wala naman talagang sapat na dunong at yung matatawag natin na sampid lang dyan sa Senado. Alright, gustong magpalusot, magbigay ng rason, gustong i-justify natin si Mr. Robin Padilla na ito mga ganito ay political or pamumulitika. Sabi niya dito, nakakatawa naman po ang political issue na yan. My goodness. Talagang nakakatawa kayo. Bukod sa pagiging nakakatawa, nakakahiya na rin po kayo. Parang ang gusto niyo, huwag kayong pansinin sa mga pinaggagagawa niyo. Ganon? At bakit? Pag-aari niyo ang Senado, pag-aari niyo yung opisina na yan. Yung tipong nakakahiya na nga yung ginawa, hindi pa kayang magpakumbaba. Okay? At siguro kahit papaano ay mag-public apology sa, yun na nga, public apology sa publiko. Mag-apologize po kayo dahil hindi talaga tama itong ginawa niyo. Naturingang mga public figure. Pero mga broken figure itong mga ito at nagiging spreader ng negative vibes, negative impression, at negative influence. Nakakahiya. Sabi ni Senator Binay, as public figures, sana aware din tayo sa responsibilidad natin sa publiko. Yon. Ano ang responsibilidad ng mag-asawang ito? Siguro ipaliwanag, siguro mag-apologize sa halip na sila yung magyabang, magmataas na kuno ay, my goodness, this is, or what kind of political issue is this? This is not about politics, Mr. Robin Padilla. I think this is about common sense. You being a senator, sana mas tumaas yung common sense mo. At sana tumaas yung sense of responsibility mo, just like what Senator Binay said, you are a public figure. At dapat talaga ay may sense of responsibility ka sa publiko. Di ba nakakahiya naman talaga? Buti pa ang mga katulad ni Senator Binay na madalas ay laitin na itong mga pulahan, ng mga pulangaw dati at mga diehard. Pero yun nga, mas nag-iisip pa po ang isang Binay kaysa sa isang Robin Padilla. Good luck.